Apak. Yun oh. Apak. Yun oh. Okay. Okay. Okay na. So, good morning mga sir, no? So, lahat ng nanonood, good morning. So, ito yung unit natin. Uh, Isuzu N K R na four B E one ang makina or Eagle na rotary. So, yung ulo nito is pure stainless, no? So, uh, lamang nito, puro stainless, hindi na kailangan mag body repair pa. Diba? Alam naman natin kapag stainless. So, ang problema nito is brake system. So, lagi naninikit ngayon ang preno. Pero naibiyahe pa namin to, no? Uh, nung Sabado lang, last Saturday may buyer to. Uh, nagkasundo na sa presyo. Ang request lang is palitan yung mga gulong. Ang problema, yan to. Chinecheck natin yung pangila ang preno, pangilalim niya, no? Kasi naninikit siya. So nakita natin yung wheel cylinder bago. Yan. Gumagalaw, hindi stuck up. Yan, makikita natin na nagagalaw natin. So yan, ganun din sa kabila, bago din. So yun nga, totoo nga sabi nung may-ari na bagong gawa yung preno nito. So ngayon, ang problema lang kung bakit siya naninikit. Samantalang nagagalaw naman natin yung kanyang mga wheel cylinder. Yan, umiikot, hindi stuck up yung adjuster. So ang naging problema nito, no, kapag ka nag-stuck up siya, parang naglalak yung brake fluid, hindi nakakabalik o walang release. Yung pressure na tinutulak mula dun sa brake master ay hindi nare-release, no, pagka binitawan mo na yung brake, ano, uh, brake pedal. So, parang hindi siya nakakatakbo, parang natatrap yung brake fluid, kaya laging nakaipit. So pagka buksan mo yung bleeder, lalabas yung brake fluid, freewheeling na naman siya. So dito, uh, chinecheck namin yung kanyang spring. Yan, kung okay naman yung hatak, okay naman, hindi naman siya ano, hindi naman siya mahaba. Ibig sabihin maganda pa yung kanyang hatak pagka nag-release ka ng bitaw. Kaya yun, uh, una kong pinag-anuhan dito is wheel, wheel cylinder nga, no, kasi yun dapat ang unang i-check. So pagbukas natin, bago nga lahat, gumagalaw siya. Okay, so next natin gagawin nito is uh, unti-unti tayong aakyat sa itaas, pero umpisa natin sa mga uh, brake line, brake tube, tsaka brake hose. Okay, yun ang ating gagawin. So ayun, yung dalawang gulong na yan is mapupunta dito yung sa harapan. Pero bago natin ibalik is kailangan ma-check muna natin. So ngayon is titestingin ko kung bakit siya naninikit, no. Uh, paapakan ko siya dun sa itaas na ano, walang nakalagay dito na brake shoe tsaka spring. Tingnan natin kung kaya natin itulak pabalik itong piston. So mga makikita nyo, ayan, hihilain ko. Ayan, gagalaw siya, oh.
Ayan. Pag hinila ko siya, ayan, gumagalaw. Binaba ko, gumagalaw. Di ba? So, ang gagawin natin ngayon ay ah, bubuksan natin dito sa bleeder niya, sa likod. Meron niyang ten millimeter dyan na ano, bleeder. So, yan ang luluwagan natin. Tiyapakan mo, dandatin natin kung gagalaw tong ano, mga piston. Okay. Nakapa ka na? So, um, makikita nyo walang galaw. Ayan. So, try na, try kong ano, buksan dito sa likod yung kanyang bleeder. Try natin pakawalan kung meron lalabas. Ayan. So, wala din dito. Tingnan, apak mo nga. Wala din, no? So, sunod natin i-check is dito na tayo sa ano, sa hose, kasi dito siya, ah, uh, wala siyang ano dito, wala siyang fitting. Dito tayo magano sa kabilang dulo. Yan. Luluwagan natin yan. Isa lang. So, dito try natin. So, mag-umpisa tayo sa dulo bago dun sa pinakapuno, no? So, yan, makikita nyo may lumabas na fluid na, oh. Siya nga, ter, dandan apak. Yun, so ayan, may lumabas. Up! Apak ulit. Up! Oh, meron. So, confirm. Tapos, ang gagawin naman natin is sa fitting tayo. Ayan. So, tanggalin natin to. Baka mamaya, barado lang, di ba? So, ayan, meron naman siyang fluid pero kakunti. Ayan, oh, yung butas, hindi siya barado. Okay, tirapakan mo. Okay. Kapakan na ng todo. So, pwedeng barado yung kanyang hose. So, para malaman natin kung barado ba talaga o hindi, dito tayo. Okay, luwagan ko muna. Ayan, so kinalas ko na yung ano, yung hose. Tingnan natin kung may lalabas na malakas. Sige, huwag mong biglain. Sige, sarado mo. Okay, apak, dandahan. Kapak na? Sige, sagad mo. Sagad na yan? Oh, wala talagang lumalabas. Ayan, oh. So, ang problema is hose. So, sa kabila, ganun din yung senaryo dito. Umiinit din. So, ang gagawin natin is dalawang hose na. No, dalawang hose na yung ating kukunin. Tsaka, brake fluid para matesting natin mamaya. So, ganun lang yung ano, yung pag naka-encounter kayo ng ganitong problema. So, nangyayari lang naman to sa mga stock tsaka mga luma na na hose. Ayan, tulad nito, maluluma na talaga yan. Oh. Makikita nyo dito. Ayan, oh. Pa, putol na rin yung rubber niya sa labas. So, ayan. So, dito yan. Ano yan siya? May lumalabas yan. Baka sabihin nyo, wala eh. Ayan, testingin natin.
Tanggalin muna. Yan, so nakatanggal na yung hose. Uh, tinatakpan ko na lang ng kamay dito. So, sige nyo, kapak mo dandahan. Okay. Apak. Eh, makikita nyo yun, sumirit na yung fluido. Ayun o. Oh. Meron. Okay, sige, bitaw. Ayun. So, ang problema natin is yung hose. So, kailangan natin ng dalawa niyan. Okay? Dalawang hose. Ayun. So, may nabili na. May brake fluid na rin. So, asan yung hose natin? Ayun na. Nandito na yung hose. So, yung dashboard natin, katay-katay pa. Ayusin pa natin yan mamaya. Okay, so dito, eh, kakabit na natin yung ating hose na pamalit. Yun. So, ang haba. <laughs> Uy. Pareho ba to? Oo nga, no. So, mahaba lang siya. So, parang parang pareho naman. So, brand G T R brand lang. Ayan. So, sa pagkabit nito, alam nyo naman, ibalik nyo ito sa dati. Ganyan. Tapos, yung dulo dito. Yan. Papasok na natin dito sa ano niya. Pinaglagyan dati. Okay. Sige nga, apakan mo nga nyok.
Alalay lang.
Hmm, alala mo biglain. Okay. Okay. Hapak. Din mo pa. Okay. Gilang. So, ayan na, gumagalaw na. Bitaw. Ayan, bumabalik. Nakita nyo, dandan bumabalik. Sige, apak. Yun. Sige, apak. Sige. Sige, apak. Op, bitaw. So, dito naman, yung isa yung bumaba ng todo. Ayan, kita nyo, kumalas na yung kanyang boot. So, tataas natin ulit. Yun. Okay, gumalaw na. So, ayun. Ibalik na natin yung kanyang uh, rubber boot ng ano, wheel cylinder. So, ngayon ang gagawin natin is ikakabit na natin tong brake drum. Since malinis naman yan. Ayan, oh. Babalik na natin dito yan para makapag-adjust tayo ng preno. So, sa pag-adjust ng preno ay ginagawa ko, binibilang ko na lang, no? Sinisikipan ko. Tapos pareho ang release o pareho ang ikot, kung ilan ang ikot na gagawin para mag-release yung preno. Para sa ganun ay pantay yung ating preno, kabilaan. Hindi siya liliko kapag ka namimreno tayo, no? So, ikakabit ko na lang muna.
Yun, so nakakabit na. Yan. Umiikot yung ating drum. So ang gagawin natin ngayon is i-adjust natin para magpantay, no. So adjustin ko lang dito. Kailangan ano, pare-parehas para wala siyang kabig kapag ka namarino tayo. Kasi pagka hindi yan pantay, doon yan mag-umpisa na ano, kusang liliko pagka namimreno tayo. So ang gagawin ko lang, yung pag inikot natin na hindi na siya nakakamay, tsaka natin uh, aarihan o i-release pa ano, yung ikot niya, pabaliktad naman. Ayan, matigas na. Ayan, makikita niyo matigas na. So re-releasean ko ito muna ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, ikot na. Preno mo. Okay, nakapa ka na. Biblid ko ah. Try natin. Yun, so mga sir, sa lahat ng nanonood, no. So, nakabit na natin yung hose doon kanina. Ayun. Ang akala natin is tapos na kasi nakapag-bleed na ako. So, nung ginawa ulit namin na pag-bleed, eh, wala nang lumabas. So, dito na. Chinik ko na dito yung isa pang hose galing sa uh, brake master pababa, papunta dito. Yung kanyang brake hose dito, barado din. Yan. Makikita nyo, may open time fitting. Papunta dito. Connection sa isa. Ito yon. Binabarhan ko. Okay. So, importante talaga na pagka na-stuck yung sasakyan, palitan na lang ng hose. Hindi matulad nito na ano, na nagkaka-aberya, no. So, para walang aberya, palitan na lang. So yun, ah, uh, pakuha muna ako isang hose para may lagay natin dito. Okay. So, napalitan na namin. Yun, makita niyo, meron na tayong bagong hose dyan. So, try natin na paapakan kung hihinto na ba to. Kasi nga nyo, apakan mga danyok. Para makapag-bleed na rin tayo. Okay, apak. Yun, oh. Bitaw. Pak. Oh. Pak. Mas lumambot, no?
Hmm, malambot na.
Okay, apak. Oh, yun, oh.
Ganun na <laughs> kanina.
Okay, apak. Isa, dalawa, tatlo. Ayun, bleed na lang natin. Okay. Bomba. Perme. Yun, lakas na. Lumubog. Okay, bomba.
Tama na, lima lang, hanggang lima lang. Bomba pa, may hangin pa. Marumi yung fluid, so hindi natin sasahurin na. Pero may. Oh, yun, kas na. Okay. Bitaw. Apak. Yun oh. Apak. Yun oh. Okay. Okay. Okay na.